Ano? Ay. Wala.
Wow.
Ano ba? Paano bang ano nito?
Pero na talaga di. Ay, kaya pala. Paibabaw pala siya eh.
Yun ang ano. <laughs> Natuyo nung pag ano na.
Yan, grabe.
Uy, may antik. May antik.
Mas maganda yung unod niya. Ay, unod. Ang tawag niyan? Roots niya. Ay! Hala!
Uy, may palaka pa oh. Yan, mukbangers yan.
Ayan, Mukbangers yan ng colony.
Mukbanger ng colon zero.
Wow.
Yun, oh.
Yeah.
Oh. Pag tag-ulan lang yung lumalabas. Sobrang tag-ulan.
Mahirap yung patayin eh. <laughs> Hirap patayin. Ang kunit ng katawan.
Agis mo na sa kala, sa ano, apoy yan. Patay na yan.
<laughs>
Ewan ko sa kanya.
Oh.
Wow! Grabe oh, ang ganda.
Galing eh.
Bilog na bilog.
Wow!
Huh?
Dati doon, 15 kilos isang puno.
Ah.
Ano? Kala mama.
Naputol.
Yun may antik.
<clears throat> Si mama nagtanim niyan sa ano. <clears throat> Naghingi lang ko ng binhi. Wow, grabe oh.
Antik din may antik.
Antik na itim.
Solid yung mga gat.
<laughs> Parang putakti yan yan eh. Venom niya. Venom siya. Ay, maganda yan itanim oh.
Pantanim.
Ano sir gusto mong pananim? Bunga or <clears throat> unod? Ay ano, fruits.
Yan na lang.
Yan na lang. Mas mabilis yan eh.
Ganun din yun. Oo.
Mas mabilis yan. Yun oh.
Patay ko.
Mga ganyan oh.
Oo.
Ganda yan. Guwapa pala. Ito pa.
Yung kalabaw mo yan? Sa iyong kalabaw? Kalabaw ba yan?
Oh, baka.
Ang baka.
Dalawa yan. MU sila ng dalawa, ano.
Yan, taga-linis ko dito.
Tagal. Maliit pa, no? Bata pa.
Oh.
Ano pa lang yan, 1 year?
Ano
Siliko yan, di? Siliko.
Siliko.
Siliko yan. Yung siniko nandun sa dulo. MU sila lagi. <laughs> Oh, mag-aaway yan na dalawa pag ano.
Eh, ito, patungan ng ano.
Ng piral. Wow!
Huh?
May peral din kayo.
Wala. Nalipat na.
Oo.
Ngayon na week, meron.
Oh, bulok na oh. Bulok na oh.
Be, bawal mag-cellphone, be. Bawal.
Yan oh. Bulok na.
Ay, bulok na. Ayun, may nabulok na dyan. Isang ano ganyan, no. Hinali ko na. Wala na, ubos na.
Ano? Mga isang sako? Isang
Ubos na.
Basta.
sako yan pa oh.
Yan lang, tama na. Huwag masyado marami.
Tama na to?
Baka wala ka ng ano dito.
Madami pa.
Dami dyan. Sa Burabod, madami pa.
Tatanim ko yung iba.
Yun oh.
Kala mama, madami.
Dinaanan ng ano, ng anay.
Kaso yung hantik, baka mamaya yung mga alaga ko doon sa loob ng sasakyan, hinahantik na doon.
Hmm.
<laughs> Ano yan?
<laughs>
Anay?
Anay lang. Yun oh. Oh.
Tapos lulutuin ko ngayon.
Ube halaya.
Yan, para magian-gian na.
May lamok oh. Lamok.
Ang simple lang ng buhay niyo dito, no? Saya.
Simple lang.
Oh, saya. Magkasama.